Tayo ay magluluto ng
Sabi ni Talia Kat, tomorrow or
ulam.
Mag-burger kami.
Magluto muna tayo ng ulam para
Magawa ko pa ng ito. Wow!
sa tanghalian natin.
You can give Mom.
Good morning, good morning. Maggagawa ako ng ano, yung isda lalagyan ko ng kamatis at pigaan ko ng kalamansi.
That's not kilo. No, that's kilo.
May tatlong chicken, mga Mars. Ito. Tatlong chicken.
Beef style.
Beef style and a lot of beef.
Joo, hyvä. I think so. Niin,
Oh, okay.
Hmm.
Like that.
That one is good.
Wow.
The big one.
You can give Mama.
Yeah. It's one of
Pitchay.
One or two.
Haluan ko ng pitchay yung isda.
Maybe two.
No, you can keep two. I will put freezer.
Maya-maya yata ito.
Yeah. One room is
So, ayan
Mamaya pigaan ko ng kalamansi.
Ayan. Tapos ito. Madaming rice. It's pack for Vienna and then two.
No? One here.
One.
Ah,
Yeah. You have a lot of
yeah. This is for us.
Maybe we can fry this now.
No, we can. We can put there.
Or oven because there is no
But oil.
Hindi pa po siya nakulo.
First time
Ayan o.
Grillaa, laitetaan uuni perille, paina 2
Hindi pa siya nakulo. Ayan, nilagyan ko ng kamatis, luya, sibuyas.
tasalämpö 10-15 minuuttia.
Ayan, mamaya, pagkulo sa ako ilalagay yung isda.
Sa oven. Yeah. I send this to our Vienna. Ayan. Send natin to kay Vienna, mga Mars. Odota so I will. Andun kasi siya sa ano Mars, tab. Hatid ko muna to kay Ilagay natin ang ating ayuda. Dito. Kasi Mars, nakapit na Nakasure ka.
Ngayon, pakuan pa ko kun paljon. Joo. Joo. Ah, hyvä. Hyvä äiti. Joo, toi oli hyvä. Kato. Kuinka paljon äiti?
Kyllä, joo.
Okei, joo, tää side B.
Niin kestää vaikka kuinka.
Joo, meillä tää
Kyllä.
Naki? Joo. No tässä äiti.
Suurlaki.
Joo, tää.
Ihana.
Kana.
On. Tosi ihana.
Maingay pala. Nanonood kasi yung aking apo. Ito po yung isda. Oh. Lalagyan ko ng masyadong malaki. Aray. Ay, hirap.
Gusto ko ano muna yung kamatis. Para malambot yung kamatis. Ihulog ko na rin. Lalagyan ko rin ng malunggay. Lalagyan ko ng konting malunggay. Kita niyo po.
Tapos, dito, meron ng CR. Yan, libre lang.
Lagyan ko ng pamintang konti.
Kompleto yung dito. Ito yung parang
At timplahan ko na ng
Kompleto din sila.
asin. Ang asin ko pala hindi ko nadadagdagan. Hindi ako nakakuha dun sa takan.
€24.90. Kung meron kang extra card dito, parang bonus-bonus na lang.
Para mga ilang kulo lang.
Ang normal price niya is €48 and 90 cents.
Okay na.
Tapos ayan, libre na yung Kaya nang babayaran mo.
Kaya kung ano yung gulay malabsa.
Tapos ito, hindi ba bibenta ko ito yung sofa naman. Na maliit lang kailangan lang ito.
Antayin ko lang kumulo. Saka ko lagyan ng, balutin ko muna to.
So, ito ang ganda ng ito. Parang wala nila talaga. Ayan, ang ganda. Nakakaloka na kasi may TV na dito. And then, sa left side, may TV din. Diba? Kaliwat kanan yung TV mo. Ito yung pinakamalaking TV dito. Tapos, ayan. Doon ka uupo, nanonood ng TV. Ang ganda talaga ng sofa.
Matabang.
Tapos, dito yung pangalawa. Parang magaganda dito. May another upuan. Pwede ka mag-inom yan. At ito yung gusto ko dito guys. Pinalitan nila yung sofa dito. At ayan, ang ganda nito. Saan kaya nila ito nabili na? Parang gusto ko din ito ganito sa bahay. Doon sa balcony namin. Kasi mahilig maghiga-higa.
Nalagyan ko ng konting panlasa
Ang ganda din talaga. Diba? Tapos, ayan, may window.
para magkalasa.
May control ng
Pag matabang pa,
ayan yung sofa. Yung pinakain ko. Tapos dito.
matabang talaga.
Ito yung kasi ito mga parang gusto ko sila ulitin. Gusto ko talaga ng
Tapos, yung kalamansi pala.
Tapos, alam niyo ba talaga, nagtatrabaho kasi sila. May mga idea pag nakukuha ko, may resulta sa bahay. Ganyan. Ang laki. Ang gusto ko dito, yung dingding sa labas, yung sa loob, di ba? Pero tayo Ito naman yung kanilang
Okay na. Bigyan ko na lang ng kalamansi.
yung pinaka nilang bed. Nalinis ko na. Nagtitinda na yung kanilang mga beddings. Ito yung kanilang maganda na kaya na. Wala ako bumalik dito, bumalik dito ako linis.
Bigyan ko ng 4 na kalamansi.
Hindi ba? Wala pa akong ano. So, ganyan lang. Yung modern na. Modern na.
Alboroto na yung aking apo.
Nakalinis, tapos ko nang nalinisan ko. Ang kulang na. Hindi ko nagawa. Ito yung 420 or 30 dollars. Parang wala ko sa alala ko. Basta nasa 400 mga mas. Tapos meron pa rin
Kaya lang naman ako nagluluto ng may sabaw para sa apo ko kasi biniblender ko ang pagkain ng apo ko.
bonus sa
Kailangan nakablender ang pagkain niya.
may ano siya, discount tapos bonus pa yung
Kaya ako naggagawa ng sabaw.
aesthetic. Meron kang bonus.
Sabaw ng para sa aking apo.
Yung ginagamit mga mas para makatulog talaga.
Ay,
Yum, yum, yum.
<laughs>
I-clean ko na pala yung machine ng guys. Later daw meron na ano check-in. Ako sa
Para sa aking apo. Balik ko na itong isda. Ang aking gagawin naman ay magsasaing. Hugasan ko muna to. Kaso, dito ako sa Magsaing na ako. Saing na ako ng kanin para makakain na ang aking apo. Kasi ang pagkain lang yan, ano, hindi ko na pina-snack ba na alas 3. Gutom na. Kasi hindi ko na pinakain siya ng snack. Kasi anong oras na. Gusto ko linisin to. Kasi parang may something na dumi. Diba? Magsaing na ako. Kunin ko yung bigas.
Mga gutom. Pero si Nico natin, proud na proud siya mga Mars na ngayong araw na to ay nakapasok sa Daycare. Wow naman! Kahit ako, proud na proud ako.
Dahil kami ay dalawa lang,
35
dalawang puno lang. Dalawang puno lang dito ang isasaing ko. Dahil dalawa lang kami. May matira man. Ay, bawang.
Hindi ako makakain ng
Ayan.
bago matulog. Every day, meron dapat Ako minsan saging na din, pero minsan hindi ko din carry kaya mas masarap pa din yung
Ayan. Lilipat na ako sa kabila. Dito na ako sa lamisa. Yan.
gawaan ko na lang si Mr. Nito
Saksak ko na yung rice cooker.
juice na already made.
Sa rice cooker kami nagluluto.
Kailangan lang lagyan ng tubig tapos okay na. Na, let's spray your nose.
Ngayon, ito ilagay ko sa,
Yung ice cream. Malamig-lamig sa'yo.
ilagay ko yung sandok sa lababo kasi baka mamaya kung magtapon muna ako nito.
Buhay na
Ang aking apo ay nag-aalboroto na.
Nag-liquid ng ice mga
Kaya kailangan makaluto na ako. Dahil alboroto na siya. Ayan siya, oh.
Nag-spray ka na. Oh, wala, drink now.
Ayan ang aking apo.
Iapaw na.
Tapon ko muna to sa labas.
Try na. Careful. Let's spray your nose. Yummy. Masarap pala to. Sa ano dyan mga Mars or beer, yung flavor ng kanyang juice. Bebe? Ay, wala pa na. Sulit mo. Sulit mo. Okay.
Panalo rin mamaya. Kasi walang pagkain si Peter.
Pero,
Ang aming pusa, walang pagkain.
dalawang beses na pero pag na
Hindi ako nakadiretso doon sa taas.
mawala yung sipon niya, buwan-buwan na lang per day, sabi niya.
Kasi walang kasama nga itong isa. Kaya hindi ako bumili ng ano.
One na ano.
Ito, itatabi kong malunggay. Ito.
Other one.
Tatabi ko to para ang malunggay kasi namin dito, ano na eh.
Look up, open your mouth.
Parang halos ubos-ubos na.
Kawawa man ito eh.
Lagay ko lang to sa ano, lagayan.
Allergy sa mga ano ito, allergic sa alikabok, tapos sa ano eh.
Para pag gusto ko mag, ano ng, para sa sabaw ng apo ko. Ito.
Kaya nang, kaya ganyan natin, lumi sipon natin.
Hindi pwede kasing walang sabaw pag kumain yung apo ko.
Open now or later?
Kasi biniblender ko ang pagkain niya.
Ano man yan?
Oo.
Binasag na ng pusa yung blender.
Ay, wala.
Kabibili ko lang.
Kawawa yung ilong, lalo na pag tulog siya, mga Mars.
Kahapon ko lang, binili ko ng linggo.
Minsan nagigising, umiiyak kay off ang ilong.
Kahapon ko lang ginamit.
Hindi niya
May pusang nakapasok.
ma-open yung dito ba?
Umakyat.
Minsan dito daw, pero usually dito lang sa side niya.
Nasagi si blender. Basag. O, diba?
So ayan mga Mars, yun muna po yung ating vlog.
Kabibili ko lang.
Maraming maraming salamat sa walang sawa pagsuporta sa channel ng Biculanang Vlogger.
Dalawang gamit ko pa lang. Isang araw ko pa lang na ginamit.
Welcome, welcome po rin. Please don't forget to subscribe and click notification bell para po updated ka sa ating next video. Nag-enjoy lang po ating vlog today.
Kaya, ayun.
Peace out and enjoy this video.
Sira na, bumili kasi ako ng bago niya blender kasi sira na yon.
Paalam muna po kayong lahat.
Sira na yung blender niya. Yung plastic na blender. Ngayon, bumili ako ng mababasagin na blender na standard. Umakyat yung pusa.
Vitamin E.
Ayan, natul. Siguro, katabi ng blender eh. Ay, katabi ng rice cooker. Ayun, wala. Nabasag kagabi. Kaharutan niya yata yung, ano, yung isang pusang babae. Lalaki kasi yun eh.
Tutulong tayo ng
Umakyat siya ngayon sa,
ayuda dun sa mga hayop na yan. Nakakatuwa tayo dun ng madaming kakain eh.
ay, ayan tuloy. Wala nang blender yung apo ko. Nabasag na. Balik ako doon sa basag-basag na ng blender. Wala na akong pambili eh. Mahalaga kasi ang blender para sa apo ko. Kaso nabasag naman. Nabasag ang blender ng apo ko. Kabibili ko lang. Wala na. Balik sa luma, sa basag-basag na blender.
Harap dun sa ano hayop.
Ayan oh. Yung luma. Yung lumang blender niya. Ayan. Ayan. Yan oh. Balik kami ngayon sa yung binasag na blender. Ayan oh. Binasag na blender. Ayan. Kabago-bago basag. Dito ko itinabi lang kagabi. Tabi ng rice cooker. Ayan. Tabi sila ng rice cooker. Ay.